Panibagong linggo na maganda at pag-good vibes lang. Okay po. Eh, yung sa brand ng kabila, nakuha daw nila yung brand, o kabahan kayo. Hawak nyo ngayon yan, baka mamaya bukas makalawa wala na sa inyo. Huwag kayong masyadong pakakasiguro, tayo sure. At wala rin kami pakialam dyan sa mga 100 years yung sa inyo yan. At inyo na. Yung logo. Oh, napuno na nga yung logo na yan sa GMA eh. Mantak mo, mukha pa rin ng TVJ yun nandoon. Buti napansin na ni Tito Sen. Yun ang naging problema. Masyadong tiwala. Yan. Yung tiwala, tinapon nila. Yung friendship, tinapon nila. Kailangan matuto tayo doon sa ating mga pagkakamali. Kaya nga inayos na ng TVJ yung kanilang ano ngayon pagdating sa TV5, inayos nilang lahat, inorganize nilang lahat. Huwag manghawak doon sa laway-laway lang, na o ano lang, kahit na malapit mong kaibigan, kahit na matagal mo nang kasama, hindi mo akalain na mangyayari yan. Bakit? Kaya tinulot ng Diyos na mangyari yan para may matuto sa pagkakamali at maging aware lahat tayo. To, ano sa atin yan eh, lesson learned sa atin yan. Na kailangan talaga laging may black and white. Totoo yun. Yung mga attorney, ganyan eh. Umutang ka, bayad ka, pirma ka. Eto, nagbayad ako kahit sulat kamay. Importante, sulat kamay, may pirma. Yung tiwala sa isa't isa nawawala yun minsan dahil lang sa pera. Malaki ang baano ng pera. Nasisira ang friendship ng dahil sa pera. Yung paghahangad ng hindi, lalo na hindi sa'yo. Hindi maganda. Kailangan talaga lagi may resibo. Pagka yung ganyang malakihan kasi, malaking kitain yan. Tamo, ang dami ngayong sponsor ng EAT. Sobra. Di ba? Hindi na paano hatiin yung segment. The moral of the story, yung tiwala kasi ine-earn, hindi yan na hinihingi. Hindi rin yan binibili. Ine-earn ang tiwala. At hindi yan niya na nababayaran. Yung iba, dahil may pera, di ba? Na yun namang binabayaran, dahil may pera nga naman, nag-iiba yung takbo ng utak. Ang naging kasalanan lang siguro ng TVJ dito, sobra sila nagtiwala. Baka mamaya mas mapagkakatiwalaan pa nga kami mga legit Dabarkads eh. Kami mga fans eh. Bakit? Dahil kami, kahit saan kayo pumunta, nakasunod kami sa inyo. At saka hindi naman kayo ang nang-iwan.
Gat maaari nga, sumama kami lahat sa inyo doon sa studio eh. Kaso liit. Tayo kasya. <laughs> Sinasabi ni Bossing na, dyan lang kayo. <laughs> Ay, ni Bossing ba? Hindi, ni Boss Joey. Ah, magbabalik po kami. Diyan lang po kayo. Dito lang kami <laughs> kasi hindi tayo kasya. <laughs> Kasi ang liit-liit ng studio. Di ba? Sana makalipat kayo ng malaking studio para marami kami makapanood. Kami mga ngenge, mamis, malapit na kami pumunta dyan. Sana welcome nyo kami dito sa mga taga-Tarlac ng Ngenge Mamis. Yan, nagtayo ako ng fans club mo, bossing. <laughs> Sa'yo ko una narinig yung ngenge. Kaya natuwa kami. Kaya kami nagtayo ng sarili naming fans club. <laughs> Iwasan natin masyadong tiwala. Yan. Yung logo nyo. Yun na yan. Saksak nyo sa baga nyo. Yan ang ating... Alam nyo ba, dun sa, ito yung mga nanonood, tinignan ko yung aking sa YouTube, no? Yung age ng 45 to 54 years old, 27% siya. Tapos yung 55 to 64 years old, mas marami ang nanonood, 32%. Tapos yung 65 years old pataas, 20%. Kasi sila yung, kami mga senior ang nasa bahay. So kami may time kami na manood. At sinusubaybayan talaga namin. Ito yung nakita ko doon sa nanonood sa akin sa YouTube. Yung sa personal kong ginawa kasi meron yung, may ano yun eh. May monitor, na monitor. Tapos ito, alam niyo ba na mas maraming nanonood na lalaki kaysa babae? Siguro ito nga yung age na 65 na nasa bahay lang, tapos nakikinig, ganyan. Ang lalaki ay 51% at ang babae ay 48%. O di ba? Pero almost kalahati na din, half-half. Pero dun sa akin, sa monitor ko, yun na lumabas. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa inyong lahat. Dahil napapagtiyagaan niyong panoorin po ang aking vlog, ang aking video. Siguro nakaka-relate dahil senior na rin ako. Tapos halos senior na rin yung nanonood. Oh? 55 to 64 to 65 pataas ang nanonood po sa aking video. Meron po kasi akong sariling ano na galing kay YouTube na ipapakita kung ilan yung nanonood sa'yo. Tsaka yung bansang Pilipinas, marami kasi Pilipino tayo. Pero meron pong nanonood sa akin sa Philippines po is 71%. Thank you very much po. Tapos sa USA, may nanonood po sa akin na 8%.
O di ba nakakataba ng puso? At sa Canada, meron akong 2%. Oh. Pero for sure po, ano yan, mga Pilipino din. Siyempre, Tagalog po yung salita ko. Hindi naman po ako nag-i-English. I don't speak English. Wala po akong kilala <laughs> sa USA. Wala po akong kilala sa Canada. Pero thank you very much po sa inyo at pinanood niyo po ang aking YouTube channel, The TRAVELITZ. Ganon din po sa ating mga kapwa Pilipino. Lagi niyo pong abangan kahit po minsan <laughs> walang kakwenta-kwenta yung aking kwento. May kwento, pero walang kwenta. Huwag naman ganun. Hindi pa, joke lang. May kwenta naman kasi po, mga na-experience ko naman yung kinukwento ko sa inyo. Kasi mas masarap po ikwento kapag ikaw mismo ang naka-experience. Di ba po? Okay, don't forget to subscribe, follow, likes, and comments po. And then share na din po. Yung po mga bagong subscriber pa lang dyan po, subscribe po kayo, pwede po kayo mag-comment. Kasi lahat po ng comment doon, kaya maganda o hindi. Pero gandahan nyo na lang, huwag na yung hindi. <laughs> Para na ma-inspire naman po ako. Maawa na kayo sa senior. <laughs> Push the button po doon, meron po doon na ano, notification. Yung sa all, nagiging black. Hindi lang po kasi ako marunong masyadong mag-edit-edit. Ewan ko ba, ba't hindi ako marunong niyan? Ay, ang hirap ko po sa inyo kung ano po yung nararamdaman ko. Para rin po tayo nag-uusap. Opo. Minsan gusto ko mag-live, kaya lang hindi ko alam kung papaano pa na mag-live dun sa aking, dahil bago pa lang po naman ako sa YouTube. Ba, yung ganito na na kayo ang kausap ko. Okay po, para lagi po tayong mag-subscribe po, push the notification buttons, and saka para po lagi po tayong updated sa ating mga marites. Okay po, don't forget to watch. Thank you very much po sa aking mga bagong subscriber. Para sa mga susunod, pag nag-live po ako, isha-shout out ko po kayo lahat. Maraming salamat po sa inyo.